Hello mga mare, for today's video, ito na naman nga ang ganap sa buhay namin ngayong araw. Ngayon nga pong araw, eh may nangyari na good news dito sa store namin mga mare ko, at hindi nga lang po sa akin kundi pati na rin sa aming mga tumer na nagbabayad po ng pay bills dito sa aming store. At yan good news nga na yan eh makakatulong talaga sa aking mga tumer. Kanina nga mga mare ko, pinuntahan ako ng dating agent ko sa Maya Negosyo at tinanong niya nga ako kung gusto kong makipag-partnership sa kanila. Sa Panelco Bills gamit po ang XENPAY Apps. Pamilyar din po ba kayo mga mare ko sa application na ito? O meron na din pong nag-alok sa inyo ng mga agent na dating nasa Maya, ngayon nasa XENPAY na po sila. Ito na nga rin po yung matagal ko nang hinihintay mga mare ko, ang meron makipag-partnership sa akin sa pagpe-pay bills. Dati nga meron nag-alok sa akin dito sa Prime Water, pero hanggang ngayon hindi pa rin po sila bumabalik. Napakaganda rin talaga ng offer nila sa akin, kaya hanggang ngayon patuloy ko pa rin talaga silang hinihintay. Dahil alam naman po natin kung meron po tayong kapartnership sa pagpe-pay bills, eh kapag na-due date nga po yung mga resibo ng ating mga tumer, eh pwede pa po natin ihabol na magbayad. Yun nga din po talaga yung isang kagandahan kung meron po tayong kapartnership sa pagpe-pay bills. Dahil minsan din po talaga kapag nalelate na magbayad yung aking mga tumer, lalo na po kapag lumampas ng due date, eh ayaw na pong tanggapin ni GCash. At doon na nga po sila pupunta sa office po ng Panelco para bayaran po yung mga bills nila na na-due date na. At dito nga mga mare ko, dinownload ko na po yung application nila na XENPAY. At dito nga mga mare ko, ito na po yung pinaka-account ko sa XENPAY. At makikita nyo nga po dyan, pay bills, tapos yung buy credit. At dito nga po, click lang natin yung pay bills at makikita na po natin yung mga pagbabayaran po natin dyan. At dito nga po makikita po natin yung pay biller. At dito nga po mga mare ko, kapag na-open na po siya, makikita nyo nga po yung mga pagbabayaran ninyo. At dito nga po mga mare ko, halimbawa po na magbabayad po kami ng kuryente is Panelco three nga lang po yung aking hahanapin. At dito din po pala mga mare ko, meron po kaming G C. Ito nga po yung kagandahan. Kapag meron po kaming hindi alam, eh magtatanong lang po kami sa group chat. At dito nga po mga mare ko, kapag nag-open po kayo ng XENPAY, kung meron pong pupunta sa inyo dyan ng mga agent, is kailangan na po natin mag-top up ng one five. At ayan, nag-top up nga po ko ng one five kanina mga Mars, at napakaganda nga po na to at napakalaking tulong din talaga sa atin, ganun din sa ating mga customer. At nakakatuwa nga mga mare ko kasi ngayon kapag naabutan na ng due date yung mga resibo ng ating mga tumer, eh pwede pa natin ipasok gamit po ang XENPAY. Pero ito po palang XENPAY mga mare ko, kung halimbawa po is ang due date niya is ngayon fourteen, bibilang pa po tayo ng seven days, is pwede pa po natin ipasok yung kanilang mga resibo. Pero pag lumampas na po mga mare ko ng ten days is hindi na po pwede, doon na po talaga sila pupunta sa office po. At ayan nga po, kapag dumating na po yung resibo namin sa kuryente, eh sasabihin ko na rin po sa aking mga tumer na pwede na nga po silang mag dito. Bawa po na maabutan po ng due date yung kanilang mga resibo. Basta wag lang po nilang papaubutin ng ten days bago po sila magbayad ng kanilang mga kuryente bills. Bago po nila bayaran para hindi na po sila pipila at pupunta sa office. At ayan na nga, first time nga lang natin ito, yung XENPay na gagamitin, at i-update ko nga po kayo kapag meron na po yung resibo namin sa kuryente. So ayan mga mare ko, hanggang dito na nga lang po ang video na to. At sa mga hindi pa nga po nakapollow sa aking Facebook, papollow naman po at pasubscribe na rin po sa aking YouTube channel. Salamat!